Madalas sabihin ng mga piloto at astronaut na ang pinakamatinding kaaway ng tao sa kalawakan ay ang katahimikan. Isang uri ng katahimikan na bumabalot sa iyong buong kaluluwa, walang hangin, walang tunog, at walang pahiwatig kung saan ka lulugar. Ngunit sa kaso ng barkong pangkalawakan na Aurora 13, hindi katahimikan ang naging kalaban nila. Ang naging bangungot nila ay isang bagay na hanggang ngayon walang gustong pag-usapan sa mga archive ng Earth Fleet Command. Taong 2149, isinagawa ang misyon ng Aurora 13, isang deep space expedition papunta sa sektor ng kalawakan kung saan may nadetect na kakaibang signal, isang mahina ngunit tuloy-tuloy na transmisyon, paulit-ulit na parang huni ng lumang radyo. Walang nakakaalam kung saan galing o kung sino ang nagpapadala. Ngunit ayon sa mga datos, wala dapat na buhay o barko sa rehiyong iyon. Isang gabi, bago tuluyang mawala sa mga radar ang Aurora 13, nakatanggap ng huling transmission ng command center. Ang boses ay garalgal, mahina at puno ng takot. "Kung may makarinig nito, huwag kayong tutungo rito. Hindi kami nag-iisa. Ang barko, may mga anino. Gumagalaw sila sa mga dingding," at biglang naputol. Sa loob ng Aurora 13, pitong tripulante ang sakay ng barko. Ang kapitan ay si Marco, isang veteranong piloto na tahimik ngunit disiplinado. Kasama niya si Elena, ang head engineer na may matalim na utak at matapang na loob. Naroon din sina Jonas ang navigator, Rico ang security officer, Lena ang medical officer, at dalawang junior crew, Adrian at Mira. Maayos ang unang 3 linggo ng biyahe. Ang lahat ay ayon sa plano. Rutinang maintenance, regular na ulat, at walang anomalya. Ngunit nang makarating sila sa sektor kung saan nanggagaling ang signal, doon nagsimulang mag-iba ang lahat. Sa radar, walang nakikitang barko o istasyon. Tanging isang maliit na drifting object lang. Tila isang lumang escape pod, umiikot-ikot na parang matagal nang walang direksyon. Ang pinagmumulan ng signal ay mula mismo rito. "Kapitan, sigurado ka bang dapat nating lapitan yan?" Tanong ni Jonas habang pilit pinapakalma ang boses niya. "Tungkulin natin ito. Kung may nakaligtas diyan, responsibilidad nating iligtas sila," matatag na sagot ni Marco. Dahan-dahan nilang hinila gamit ang grappler arm ng Aurora 13 ang escape pod. Wala itong anumang marka ng fleet at parang gawa sa lumang teknolohiya na hindi nila ma-identify. Nang buksan nila, wala itong laman maliban sa isang bagay. Isang itim na kahon na parang organiko ngunit metal ang anyo. Si Elena ang unang naglapit. "Para itong, hindi ko alam, parang buhay na metal."
Ang tibok niya parang puso, nagkatahimikan ang buong crew. Kahit si Rico, na palaging handa sa panganib, ay halatang kinilabutan. Dinala nila ang kahon sa loob ng cargo bay, ngunit doon nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Si Mira ang naka-duty sa cargo bay nung unang gabi. Nakaupo siya sa console, nagmamasid sa mga sensor readings ng itim na kahon. Walang kakaiba, maliban sa mabagal na vibration na para bang humihinga. Ngunit nang tumingin siya sa salamin ng observation window, nakita niya ang sarili niya at sa likuran ng kanyang refleksyon ay may isang nilalang na animoy gawa sa usok. Napaatras siya agad. Paglingon niya, wala namang tao sa cargo bay. Ngunit ang kahon, nakaangat ng bahagya mula sa mesa, parang may sariling buhay. "Kapitan, may gumagalaw sa cargo bay." Nanginginig ang boses ni Mira sa comms. Agad nagpunta sina Marco at Rico. Ngunit pagdating nila, normal na muli ang lahat. Ang kahon ay nakahimlay lang, tahimik at walang indikasyon ng buhay. "Mira, baka pagod ka lang," ani Lena. Pero bakas sa kanyang mukha ang alinlangan. "Hindi ako nagkakamali. May nakita ako." Halos maiyak si Mira. Doon nagsimulang bumigat ang atmosfera ng barko. At sa susunod na gabi, hindi na lang si Mira ang nakakita ng mga anino. Kinabukasan, habang sinusuri ni Jonas ang mga data mula sa kahon, may na-decrypt siyang fragment ng mensahe. Hindi ito galing sa kanila, kundi sa isang matagal nang nawalang misyon, Aurora 7, isang barkong nawala 5 dekada na ang nakalipas. Ang mensahe ay iisa lang ang nilalaman: "Huwag ninyong bubuksan ang kahon. Ang nakatago dito ay hindi dapat lumaya." Nang marinig iyon, tila yelo ang bumalot sa buong crew. Ngunit huli na, dinala na nila ang kahon sa loob ng barko. At kagaya ng sinabi ng mensahe, ang mga anino ay nagsimulang magparami. Sa mga koridor, may naririnig silang mahihinang yapak kahit walang tao. Sa observation deck, may refleksyon na lumalabas kahit wala namang nakatayo roon. Minsan may boses na bumubulong sa kanilang mga tainga, pamilyar na tinig, na para bang galing sa isa sa mga kasama nila. Isang gabi, si Adrian ay nagising na pawis na pawis. "Narinig ko si Mama. Tinatawag niya ako mula sa labas ng barko," bulong niya kay Mira. Ngunit nang sumilip siya sa porthole, wala namang kahit ano, tanging mga bituin at ang walang hanggang dilim ng kalawakan. Dito na nagsimula ang tensyon. Si Marco bilang kapitan ay pilit pinapakalma ang lahat, ngunit maging siya ay nakaramdam ng kakaiba. Sa tuwing titingnan niya ang kahon, parang nakatitig ito pabalik sa kanya, kahit wala naman itong mata. Lumipas ang 3 araw mula nang makuha nila ang kahon, lalong lumala ang mga kababalaghan. Si Lena, habang nasa medbay, ay nakakita ng isang pasyente sa kama.
Isang lalaki na duguan at halos wala ng buhay. Ngunit nang lapitan niya, bigla itong naglaho para bang usok lang. Naiwan siya roon, nanginginig, hawak pa rin ang mga gamit na sana'y ipangtatapal niya sa sugat. Samantala, si Rico naman ay nakarinig ng malakas na kalabog mula sa armory. Nang puntahan niya, sarado ang lahat ng locker, ngunit isa sa mga rifle ay wala na. Nang i-report niya ito kay Marco, sinabing baka maling bilang lang. Ngunit kinabukasan, nakita nila ang nawawalang rifle. Nakasabit sa kisame ng cargo bay, puno ng kalawang, at parang ilang dekada nang iniwan doon. Ngunit ang pinakamatindi ay nangyari kay Adrian. Habang nagpapatrol sa lower deck, nakarinig siya ng iyak ng bata. Sinundan niya ito hanggang sa isa sa mga maintenance shafts. Doon niya nakita ang isang batang babae na nakatayo, nakatalikod. "Hello, anong ginagawa mo rito?" tanong niya. Dahan-dahan itong lumingon. Ang mata ay walang puti, puro dilim. At bago siya makasigaw, bigla itong naglaho. Ngunit kinabukasan, hindi na bumalik si Adrian sa duty. Hinanap siya ng buong crew, pero ang natagpuan lamang nila ay ang kanyang helmet, nakalutang sa cargo bay, puno ng gasgas na parang kinayod ng matatalim na kuko. "Hindi tayo nag-iisa." Mahina ang tinig ni Elena habang nakatitig sa itim na kahon. Ang barko ay nanatiling nakalutang sa gitna ng katahimikan ng kalawakan. Ngunit sa loob, ang tensyon ay nagngangalit tulad ng bagyong nakatago sa dilim. Si Marco ay hindi pa rin makapaniwala sa kanyang nakita. Ang figura ng isang tao sa labas ng barko. Imposibleng bagay. "Kapitan, may nakita akong anino sa labas. Hindi ako nagbibiro," mariing bulong ni Marco habang nakatitig sa monitor ng surveillance. Tahimik na nakatingin ang kapitan, si Elias, bago marahang sumagot. "Imposible. Walang makakalabas ng walang spacesuit at wala ring ibang barko sa paligid." Ngunit ramdam ng lahat ang panginginig sa kanyang boses. Habang patuloy silang nag-uusap, biglang nag-static ang comm system. May boses na umalingawngaw, tila mahina ngunit malinaw. "Nakikinig ba kayo?" Napatigil ang lahat. Ang mga crew, sina Elena, Jonah at Taro, ay nagkatitigan. Ang boses ay hindi kilala at mas malala, hindi ito nanggagaling sa kahit anong registered channel. "Control, identify transmission source," sigaw ni Elias. Ngunit ang computer ay nagpakita ng error. "Unknown frequency detected." Sa mga sumunod na segundo, ang boses ay muling nagsalita, mas malinaw na ngayon. "Nandito kami.
Hindi kayo nag-iisa." Nanginginig si Elena, mahigpit na hinawakan ang braso ni Marco. "Sino ang kami?" Ngunit walang sagot. Ang frequency ay biglang naputol. Iniwan silang lahat na nakalublob sa kaba. Sa gitna ng katahimikan, napansin ni Jonah na may lumalabas na yelo mula sa bentilasyon. Ngunit hindi ito ordinaryong moisture. Ang yelo ay bumubuo ng hugis, hugis ng kamay, at bago pa sila makagalaw, ang ilaw ay sabay-sabay na namatay. Nagpatay sindi ang emergency lights, nagbibigay ng pulang liwanag na parang nagmula sa impyerno. Sa bawat kisap, lumalabas ang mga aninong gumagalaw sa koridor. "Check the crew list," sigaw ni Elias. Ngunit isa-isa nilang nakumpirma, lahat ng buhay na crew ay nasa control room na. Kaya sino ang mga naglalakad sa labas? Si Taro, ang engineer, ay nagboluntaryong suriin. Bit-bit ang kanyang plasma torch, dahan-dahan siyang naglakad sa koridor. Nakalutang pa rin ang alon ng lamig at sa bawat hakbang ay lumalakas ang kaba hanggang sa makita niya ang isang figura, si Adrian. "Adrian?" Sigaw niya, halos maiyak. Si Adrian ay isa sa mga naunang crew na namatay noong nakaraang misyon sa Mars Station. Imposible siyang makita rito. Ngunit andoon siya, nakatayo, nakangiti, at may mga matang puti na parang walang kaluluwa. "Taro, sumama ka na sa amin," malamig na bulong nito. Nabitawan ni Taro ang kanyang torch, tumakbo pabalik ngunit huli na. Ang koridor ay biglang nagsara at narinig ng lahat ang kanyang malakas na sigaw na sinundan ng tunog ng butong na bali. Nang muli nilang mabuksan ang pinto, wala na si Taro. Ang naiwan lamang ay ang kanyang helmet at mga bakas ng kamay sa sahig na tila hinila siya papalayo. Nawala na ang isa nilang kasama. Ang takot ay naging galit at napagpasyahan ng kapitan na suriin ang black box ng barko. Baka may sagot sa misteryo. Habang ina-access ni Elena ang data, nagsimulang bumukas ang mga lumang log mula sa barkong iyon. Hindi pala sila ang unang crew. Sa video log, nakita nila ang dating kapitan, pawis at balisa, habang nagsasalita, "Kung sino man ang makahanap ng barkong ito, umalis na kayo. Ang barkong ito ay nilalanghap ng mga kaluluwang hindi na dapat magbalik. Lahat kami ay patay na." Biglang nag-freeze ang footage at isang puting mukha ang lumapit sa kamera. Walang mata, walang bibig, ngunit nagsalita sa loob ng kanilang utak. "Hindi kayo makakatakas." Napaatras si Marco at halos mahulog ang upuan. Ang lahat ay nakatulala. Alam nilang totoo ang kanilang pinasok. Hindi lang barko ang kanilang sakay.
kundi isang multo ng kalawakan na buhay sa bawat bakal, hangin at anino sa paligid nila. At isa-isa silang kukunin nito. Tahimik ang loob ng barko matapos ang bangungot na nangyari sa kanila sa loob ng Deck Omega. Pinilit nilang magpahinga sa command center. Ngunit kahit nakapikit, tila hindi sila iniiwan ng mga anino. Habang nakaupo si Mira sa tabi ng hologram panel, bigla siyang nakarinig ng bulong. "Mira, Mira, bakit iniwan mo ako?" Nanlamig siya. Lumingon siya, ngunit walang tao. Ang iba pang crew tulog, pero ang boses ay malinaw at yun ay hindi sa kahit sino sa kanila. Isa lamang ang pumasok sa isip niya, si Ray, ang mekanikong namatay 2 gabi na ang nakalipas. Pinilit niyang huwag magpanik. Pero nang muling bumalik ang boses, kasabay nito ay ang biglaang pag-flicker ng ilaw. Isa-isa ring nag-on ang mga lumang log file ng barko. Ang nakakatakot, ang mga file na yon ay personal logs ng mga namatay na crew. "Captain, bakit mo kami dinala dito?" Bulong mula sa speaker. Ngunit wala namang audio file na naka-play. Nagising si Darius, ang piloto. "Mira? Anong nangyayari?" Halos hindi makasagot si Mira. "Naririnig mo ba sila?" Nagtagal ang katahimikan hanggang may marinig din si Darius. Mahina ngunit malinaw. Mga iyak ng tao, mga hinga, mga sigaw na parang nasa kabilang dimensyon. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib nila nang mapansin nilang ang hologram sa gitna ng control room ay biglang nagpakita ng imahe. Hindi ito mapa ng kalawakan, kundi mga mukha ng kanilang mga kasamahan na matagal nang patay. Mapuputla, duguan, nakatitig sa kanila. Napasigaw si Darius, "Kapitan!" Bumalik sila. Tumakbo si Captain Aris papasok. Nang makita ang eksena, halos mabitawan niya ang kanyang blaster. Hindi niya akalaing ang barko mismo ang magiging daluyan ng mga kaluluwa ng kanyang mga tauhan. "Hindi sila basta multo," mariin niyang sabi. "May humahawak sa kanila. May gumagamit ng barko para gawing sisidlan ng mga kaluluwa." At sa sandaling yon, parang sumabog ang mga speaker ng barko sa dami ng sabay-sabay na tinig na humihiyaw, umiyak at nananaghoy. Ang Aurora ay hindi na barko. Iisa na itong libingan na humihinga. Ilang oras silang halos mabaliw sa nangyayari hanggang biglang tumahimik ang lahat. Walang boses, walang anino. Para bang biglang lumisan ang lahat ng multo. Pero hindi rin nagtagal. May kakaibang pangyayari ang sumunod. Habang binabantayan nila ang trajectory ng barko, napansin ni Aris na ang Aurora ay hindi na gumagalaw sa tamang direksyon. Kahit anong manual override, parang may invisible force na humahatak sa kanila. "Hindi ito natural," sabi ng navigator na si Kyle, nanginginig ang boses.
Parang may sariling isip ang kalawakan. At doon nila nakita sa harap ng windshield, isang manipis na punit sa espasyo, parang sugat sa tela ng universo. Sa loob nito, tila may umiikot na mga bituin at mga aninong hindi kayang ipaliwanag ng physics. "Ano yan?" Bulong ni Mira. Nag-activate ang barko ng autopilot ng kusa, kahit naka-off. At lumabas sa hologram ang isang mensahe. Hindi galing sa system, kundi parang isinulat ng isang kamay na multo. "Dito nagsimula ang lahat, dito rin kayo matatapos." Bago pa sila makagalaw, hinigop ng barko ang buong Aurora papasok sa sugat ng dimensyon. Sandali lang ang lahat. Ngunit ang pakiramdam ng bawat isa ay parang nilapas sila ng oras. Ang kanilang mga relo ay nagloko, ang oras ay tumakbo paatras, at nakaramdam sila na para bang ang kanilang mga katawan ay nabubura at muling binubuo. Pagmulat nila, wala na silang nakitang mga pamilyar na bituin. Wala na rin sa mapa ng universo ang kanilang lokasyon. Ngunit naroon pa rin ang isang bagay na gumagalaw sa dilim ng bagong dimensyon na iyon. Malaki, walang hugis, at parang nilikha mula sa pinagsamang boses ng lahat ng patay. Hindi nila alam kung paano, pero ramdam nilang iyon ang pinagmulan ng mga multo. At ang pinakamalupit, habang nakatingin sila roon, nagsalita ang halimaw ng dimensyon gamit ang boses ng bawat kasamahan nilang yumao. "Hindi na kayo makakauwi." Nagpatuloy ang Aurelia sa paglalayag sa gitna ng madilim na kalawakan. Sa loob nito, kapansin-pansin ang katahimikan, ngunit ang katahimikan na iyon ay parang nagbabadya ng kasunod na unos. Si Marco ay nakaupo sa observation deck, nakatitig sa kalawakan. Yung mga bituin ay tila nagiging matang nakamasid sa kanya, mga matang hindi nakapikit kahit kailan. Ang malamig na liwanag ng mga iyon ay tila mga paalala na ang kanilang pag-iral ay maliit lamang kumpara sa malupit na hiwaga ng universo. Sa kaniyang tabi, naroon si Elena, nakatayo at tila nag-iisip ng malalim. "Marco," bulong niya, "nararamdaman mo ba? Ang barko mismo, parang humihinga." Pinakinggan nila. Totoo nga, may mahinang ugong, hindi tulad ng makina kundi parang tibok ng puso. Ang Aurelia, tila ba, ay nagiging buhay. At ang buhay na iyon ay hindi na kontrolado ng tao. Bigla nilang narinig ang boses ni Kira sa radyo. "Marco, Elena, kailangan niyong pumunta agad sa core. Ang engine drive ay nagsisimulang mag-reactivate ng kusa. Hindi ko ito pinagana." Nagkatinginan ang dalawa at sabay tumakbo papunta sa core chamber. Habang papalapit sila, ramdam nila ang malamig na simoy na parang hangin sa sementeryo. Pagpasok nila, bumungad ang eksena.
Ang core chamber ay nagliliwanag, hindi ng ilaw mula sa makina, kundi ng malaasong ulap na lumulutang sa paligid. Silang kasamahan ay nagsimulang lumitaw: si Captain Reyes, si Dr. Malik, at maging ang iba pang crew na naglaho na tila sumanib sa barko. Pero ngayon, hindi na sila mukhang tao. Ang kanilang mukha ay walang laman, para bang maskara na puti, at ang kanilang mga mata ay mga butas na itim. "Bakit? Bakit kayo nandito?" Sigaw ni Elena, nanginginig ang tinig. Ang mga multo ay hindi sumagot sa salita, ngunit sabay-sabay silang nagtaas ng kamay at itinuro ang core. Ang makina ng barko ay umuugong at nagbubukas, tila isang portal. Mula sa loob nito, may mga aninong gumagapang palabas, mga nilalang na tila gawa sa kadiliman ng kalawakan mismo. "Hindi lang sila multo," bulong ni Marco, "sila ay ang kalawakan mismo at ginagamit nila ang barko para makalabas." Ang portal ay lumalaki. Nararamdaman ni Marco na kapag ito'y tuluyang bumukas, hindi lang sila ang malalamon, kundi pati ang lahat ng kalawakan na madadaanan nito. Alam ni Marco na wala na silang oras. Lumapit siya sa console, pilit pinipigilan ang pagbukas ng portal. Ngunit bawat pindot niya ay tila walang silbi dahil ang mismong sistema ng barko ay kumukontra sa kaniya. Biglang sumigaw si Kira sa intercom. "Marco, Elena, may paraan. Kailangan nating i-overload ang core. Kapag ginawa natin yon, puputok ang Aurelia at masisira rin ang koneksyon nila." Nanlaki ang mga mata ni Elena. "Ibig sabihin, mamamatay tayong lahat kung hindi natin gagawin, my friend." Sagot ni Marco na halos wala ng emosyon. "Hindi lang tayo ang mamamatay. Buong sangkatauhan." Nagkaroon ng katahimikan, ngunit sa likod ng katahimikan na iyon, naroon ang matinding tibok ng puso ng lahat. Takot, desperasyon, ngunit higit sa lahat, determinasyon. "Gawin na natin," sagot ni Elena habang tumutulo ang luha niya. "Kung ito ang tadhana natin, tatapusin natin ang sumpang ito." Sabay nilang pinindot ang manual override. Sa sandaling iyon, umuga ang buong barko. Ang core ay nagliyab ng bughaw na liwanag na napalibutan ng mga multo. Ang mga nilalang ng kadiliman ay nagsisigaw, ngunit ang kanilang tinig ay walang tunog. Isa lamang itong matinding alingawngaw sa utak ni Marco. Habang unti-unting sumasabog ang core, nakita ni Marco ang imahe ng kaniyang mga kasamahan. Ngunit ngayon ay bumalik sa normal ang kanilang anyo. Si Captain Reyes nakangiti at marahang tumango sa kanya. "Salamat," bulong ng kapitan bago sila tuluyang naglaho kasama ng liwanag.
Sa mga huling segundo, hinawakan ni Marco ang kamay ni Elena. Pareho silang nakatingin sa liwanag na dumarating habang ang katawan ng barko ay pinuputol ng matinding enerhiya. "Hindi na tayo matatakot," bulong ni Marco. At sumabog ang Aurelia. Ilang buwan ang lumipas, isang distress signal ang natanggap mula sa kalawakan malapit sa orbit ng isang disyertong planeta. Ang mga rescuer na sumagot ay nakakita ng mga piraso ng barko, ang Aurelia. Ngunit kakaiba, ang ilang bahagi nito ay parang buo pa rin kahit hindi dapat. Sa gitna ng mga labi, may isang log recorder na natagpuan. At sa loob nito, isang huling mensahe ang narinig. "Kami ang naging saksi. Ang kalawakan ay may mga anino na hindi dapat gambalain. Kung marinig ninyo ito, huwag niyo nang hanapin pa ang mga multo ng kalawakan dahil minsan kapag tumitig ka ng matagal sa dilim, tumitingin din ito pabalik." At doon nagtapos ang mensahe. Ngunit sa dulo ng transmission, may mahinang ungol na narinig, isang boses na hindi pagmamay-ari ng tao.